Ko, yan yung bata na gusto niya lang mag-ikot-ikot. 11:30 na ng umaga. So gusto lang niyang ganyan. Baka nainip naman siya sa loob ng bahay. Naubo kasi siya. <laughs> At yun. Gusto niya yung ganyan. Nagtuturo-turo siya kung saan niya gusto. Eh, nakakapagod naman. So, yan. Shalom, shalom sa bawat isa. At nawa nasa mabuti po kayong kalagayan. Medyo may ubo-ubo pa rin kami. Pero thank God kasi pinagaling na. Medyo mahirap kasi pabago-bago ang panahon. Malamig, mainit. So, lahat yata, no? So, keep it safe po. And yun, medicine tayo. And more on, ano, kailangan pray, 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 pray. Yan. So, ikot-ikot lang para makakuha ng vitamin D. Napaka-importante pala ang vitamin D, no? Yan, yung sikat ng araw, yung mga pagkain, <clears throat> yung mga itlog, ganyan, mga seafoods. Yan, kailangan po natin para lumakas yung ating mga katawan. So, mag-vitamin D tayo. So, yan, dito tayo sa park. May the Lord God bless you all and bye-bye. Keep safe lagi. Shalom.